Hello everyone! Today I am making a turon. Pero ang gamit, instead na malaking yung saging mula Pilipinas, ang gagamitin natin, guys, is saging from Spain or mga saging na nabibili dito sa Norway, guys. So, this one, preparing for turon, guys, and I am sure the kids will love this. Gustong gusto to ng mga anak ko, mga kaibigan. Kaya while they in the training, so mama is preparing something. Nasa training po sila ng football kasama ang tatay. So guys, ito ang saging ni Aling Sonia Tut. Dahil mayroon akong extra na wrapper, ginamit ko from making a spring roll. So guys, ito na ang saging. And then, ito yung wrapper, guys. Wrapper, nandito siya. And then, I have a sugar here. Brown sugar, of course. Mas masarap kasi siya kapag brown sugar ang gagamitin. So guys, gaganyan ko siya. Put like this. And then, I put on the top the sugar. Usually, i-dip lang ko lang siya sa pate. Ididip ko siya sa sugar. Pero guys, hindi na kailangan. So ganyan siya, guys. And then I took a little bit water para pang lock siya. So yan siya, guys. Yan ang turon. Turon ni Aling Sonia. Dito lang po yan sa kusina ni Sonia, mga kaibigan. So, I am sure na magugustuhan ito ng mga anak ko dahil mahilig sila sa mga sweet alert. Gustong gusto nila kapag gumagawa ako nito, guys. So, turon. Turon nyo diha. Turon nyo lang dyan, mga kaibigan. Piso-piso lang. Mura-mura lang po. Di bale nang walang tubo. Basta makabenta lang. Hindi naman po ganun dito. So, yan guys. Gagawa tayo ng turon.
Pang merienda. Pang merienda lang yan. Masarap siya, guys. Ipiprito ko lang siya mamaya. So, ilang kayang turon na magagawa ko kapag ganito? Yan, dahil malaki yung, wala, manipis ang gawa niyan. Yan siya, guys. Bakit brown sugar? Mas masarap po kasi siya kapag brown sugar ang gagamitin kapag turon. Sa Pilipinas, hindi nilalagyan ng brown sugar usually eh. Nilalagyan lang siya ng brown sugar sa may mantika. Pero dahil gusto mo ng extra sweet, lagyan mo siya ng konting sugar para mas masarap. Ayan siya, guys. And then, ipiprito natin siya mamaya para mas masarap ang kalabasan. So, guys, ganyan lang. Gawa-gawa ka lang siya, guys. Kung nagka-carve kayo ng Filipino dessert, at saka walang, tawag doon, walang saging from Philippines. So guys, pwede na yung saging na mabibili nyo sa shop kung saang country kayo. Okay na yun. Pwede naman siya. Masarap naman siya kahit papano. Huwag ka na lang mag-fancy-fancy. Kailangan mo pang made in the Philippines. Di na kailangan yun. Kung nagka-carve ka talaga naman, ah. Kasi wala dito eh. Wala dito ng saba. Ang tawag sa amin ng saging na ginagamit sa turon is saba. Yung medyo mataba-taba. So guys, yan, ready na. Malapit na, isa na lang. Ready, ready na siya na iprito ni Madam Sonia, guys. Yan. So guys, ganyan lang siya kapag gustong-gusto nyo siya ng, yan, di nakagawa po ako ng turon. Ready for prito na lang. Come join me and prito, prito. Guys, yan na. Ready for prito na, guys. Yan. Priprituin natin siya. Prituin lang natin siya ng mabuti, guys. Para sa ganon. Yan siya.
Yan po ang turon. Kailangan golden brown siya, guys. Prito mo mabuti yung tawag doon, yung wrapper. Pag napapansin nyo, lumalabas yung sugar. Yan po talaga ang gusto ko mangyari. Yan siya, guys. Kailangan golden brown siya. And kailangan talaga luto siya. Kasi kapag hindi siya luto, hindi rin naman siya masarap, diba? Yan. Yung golden brown na rin siya yan. Yan. Golden brown siya yan, guys. And then, after that, magluluto ako ng konting brown sugar para may mas masarap siya. Yan siya, guys. Ready na siyang auhin. Yan, ready na siyang auhin yan. Ganyan. Guys, yan na siya. Ito na yung turon ko. Yan. So, ready turon. Diba? Mukhang masarap siya. Yummy!